Magandang umaga! Ako po si Rihona C. Escat, ikatlong baitang, ang inyong munting kwentista. Ngayong araw, kukwentuhan ko kayo tungkol sa alamat ng duhat. Handa na ba kayo makinig? Noong unang panahon, sa mabundok na lugar ng isang lalawigan ay may isang tribo nakatira sa gitna ng malawak na kagubatan. Sila ang mga Ata. Ang mga Ata ay matatangkad. Maganda ang mga kababaihan at may mahabang buhok. Matitipuno naman ang mga lalaki. Ang balat nila ay maitim, kasing itim ng gabi. Dahil doon ay nililibak sila ng mga tao. Kaya pinili nila ang tumira sa gubat. Si Apo Tatong ang pinuno ng mga Ata. Tinutukso siya dahil 10 taon na, pero wala pa silang anak ng kanyang asawang si Salod. Isang araw, nagdalang tao si Salod. Pumunta siya sa pinakamataas na bundok. Nagdasal siya kay Haring Araw. "Haring Araw, sana maging puti ang balat ng anak ko." Dininig ni Haring Araw ang hiling ni Salod. Nang manganak siya, kulay puti ang sanggol. Pinangalan niya itong Duha. Lumaking napakagandang bata ni Duha. "Pag-aaralin ko si Duha, siya'y magiging pag-asa ng mga Ata," wika ng kanyang ama. Nang siya ay mag-aral, lagi siya nakakatanggap ng pinakamataas na parangal. Nang siya ay mag-college sa lungsod, kumuha si Duha ng kursong pagtuturo. Doon ay nakilala niya si Armando. Nanligaw ito sa kanya. Umibig si Duha sa kanya. "Maaari ko ba makilala ang inyong mga magulang?" tanong ni Armando kay Duha. "Bukas ang aming tahanan para sa iyo, Armando," sagot ni Duha. Naglakbay sila patungo sa lalawigan. Hindi makapaniwala si Armando sa kanyang nakita. Mula noon, iniwasan na ni Armando si Duha.
Tila ikinakahiya ng lalaki ang pamilya ni Duha. Naging malungkutin na si Duha. Isang araw, nagtungo siya sa pinakamataas ng bahagi ng bundok. Taimtim siya nagdasal kay Haring Araw. "Ibilang niyo ako sa aking tribo, Haring Araw. Gawin niyo akong maitim kagaya nila." Bumaba siya ng bundok. Laking gulat nila na makita maitim na si Duha katulad nila. Mula noon, palagi nang naglilingkod si Duha sa mga ata. Tinuruan niya sa ilalim ng napakalaking puno ang kanyang mga katribo kung paano magbasa at magsulat. Tinuruan niya din sila ng paraan ng pagsasaka. Hindi lumaon, umunlad ang kanilang lugar. Iyon ay dahil kay Duha. Isang araw, dumating si Armando sa lugar nila Duha. "Mahal pa rin kita, Duha. Ikaw ay tinitibok ng aking puso." Subalit, tumalikod si Duha at hindi nilingon si Armando. Nagpatuloy magturo si Duha sa mga ata sa ilalim ng malaking puno hanggang sa kanyang pagtanda. Siya ay namatay. Doon siya inilibing ng kanyang mga katribo. Samantala, itinuloy ni Armando ang nasimulan ni Duha. Siya ang nagpatuloy sa pagtuturo. Isang araw, habang siya ay nasa ilalim ng dambuhalang puno, may biglang bumagsak na bunga nito. Dinampot niya ito. Maitim at malambot iyon ng kanyang pisilin. Tinikman niya ito. Napangiti siya sa tamis ng lasa ng bunga. Napansin din niyang kulay puti ang loob nito. "Mahal ko, busilak ang inyong kalooban, gaya ng punong ito. Hindi ko dapat tinignan ang inyong panlabas na anyo. Dahil mas mahalaga ang kalooban ng isang tao. Mahal na mahal kita." Napahikbi siya. Mula noon, lalong nanatili sa kanyang alaala ang namumukod tanging babae, si Duha.
Tandaan, ang panlabas na anyo ay hindi mahalaga. Muli, ako po si Rihona C. Escat, ikatlong baitang, ang inyong munting kwentista. Paalam!